Hello, hello mga idol. Hello sa inyo dyan. Nakakita na ba kayo ng ganito kalaki mga idol? Lobster. At banagan dito kung tawagin. Kumpletong ingredients na. Ayan, ipapakita na natin. Lapak na lapak na yan mga idol. Sarap na sarap. Pang-ulam. Hindi pambinta yan. Unang luto. Okay, at maumpisa na natin.
Sorry ass D J.
Ayan na nga mga idol. Bale, happy content naman tayo ngayon mga idol. Yummy content. Dahil magluluto tayo mga idol ng malaking lobster. Ayan mga idol. Dito mga idol, ang tawag dyan, malaking banagan mga idol. At ayan na nga. Ayan o, tingnan nyo. Ginagawa ko na yan mga idol. Simpleng luto lang yan mga idol. Andito mga seasoning natin. Ayan nga. Hinihiwa ko na. Dinudurog na yung bawang mga idol. At ito rin yung mga kuha natin mga idol. Mga panghalo lang natin. Ayan, Magic Sarap. Tsaka Sprite lang yan mga idol. Tsaka may halong Star Margarine. At ito na nga mga idol. Isalang na natin yung kawali. At painitin natin ng konti. Pag mainit na, ayan na. Lalagyan na natin ng mantika mga idol. Simpleng luto lang yan mga idol, pang probinsya. Ayan, gigisa muna natin yan mga idol. Buo lang lulutuin natin. Ayan, gigisa muna natin yung unang-una, ang bawang mga idol. Tingnan natin muna kung mainit na. Ayan, una yung bawang mga idol, garlic mga idol. Ayan, mainit na nga mga idol. Titilamsik na mga idol at isunod na natin yung sibuyas. Simpleng luto lang, lutong probinsya. At ito na ang Star Margarine. Yun oh. Dami-dami natin mga idol para mas malasa. Ayun. <laughs> Nalatanggal mga idol. Naputol pang kutsara ko. Ano ba yan? Yan, kailangan natin durug-durugin yan mga idol. Hintayin natin mainit ng gusto para matunaw yung Star Margarine.
Parang pakiramdam pa lang mga idol, oh. At ito na ang malaking lobster. Ayun, oh. Bagong huli yan mga idol. Yan, salang na natin. Uy, dahil malaki nga, halos di magkasya sa kawali mga idol. Yan, kailangan natin yupiin para pag tumigas na siya, hindi siya masyadong maluwag. At ito na ang pang finish line natin mga idol. Pampalasa. Pang yummy. Ayun, oh. Sprite. Iubos lang natin yan mga idol. Medyo malaki kasi yung lobster natin mga idol. Ayan. Ubos na. Titimplan din natin yan mga idol ng asin. Whoop! Dahil masyadong matamis ang timplada ng atin mga idol, ingredients natin, medyo madami-dami din natin ng konti ang asin para magtama lang ang timpla niya. At takpan na natin. Antay-antayin lang natin hanggang pumula. Ayan. Dahil sa malaki, mapula na ang ilalim mga idol, ang ibabaw, dating kulay pa din. Ayun o, baliktarin na natin. Ayun, mapula na nga ang ilalim. Madami pang sabaw. Kailangan natin patuyuin yan mga idol. Kunting antay-antay pa. Mga ilang baliktaran to mga idol. Ayan, takpan ulit natin mga idol dahil mag-aantay ulit tayo. Oops, ito na naman. Binuksan na. Ayun, namula na mga idol. Kulay pula na talaga. Naka, kakatakam na mga idol. Ayun oh. Whoops, yan, namula na. Pero may sabaw pa din mga idol. Ayan. Patitigay natin yung sabaw niyan mga idol. Kailangan yung pumuputok-putok na siya para mas malasa. Para pagkagat mo ng pati yung mga galamay niya mga idol, malasang malasa na. Kahit wala pa sa laman. Kasi kumakapit na dyan yung lasa ng ingredient natin mga idol. Pwede pang pulutan yan mga idol. Pwedeng pang ulam. Kahit ano gusto nyo gawin. Ay sus. Nako. Mapapawalang hiya ka na lang. Sa sarap. At ito na naman mga idol. Buksan na ulit natin. Ayun. Ubos na ang sabaw mga idol. At pulang-pula na siya. Tingnan natin ulit. Ayun nga. Solve na mga idol. Parang wow na wow na. Ayun oh. Pumuputok-putok na. Wala nang sabaw. At ready na to mga idol. Yan. Kailangan na natin siyang hanguin mga idol. Subukan natin.
Buksan natin ang laman niya mamaya mga idol. Tingnan natin kung talagang ano ang kalagayan nito mga idol. Ayan. Sarap ng kulay mga idol. Kulay pa lang.
Sarap mga idol.
Mmm, bango. Panalong panalo mga idol. Ayun oh.
Malutong na siya mga idol.
Minsan lang ako magluto nito mga idol. Mamahalin kasi to. Di inulam ko na.
Sobrang laki kasi mga idol.
Hindi ko na bininta mga idol.
Ayan o.
Sariling huli naman yan mga idol. Ayan, mahigit isang kilo nga palang isang yan mga idol. Kaya sinubukan ko rin iulam. Yun oh. Parang sus lang mga idol ang tirang sabaw. Ay, sarap, pagkasarap talaga. Oh? Kitang-kita nyo naman mga idol. Okay mga idol. Goods na goods.
J.